Sila Ralph Recto, ah, itong sila D B M uh, guys, anak ng... Saan kayo humuhugot ng kapal na mukha nyo? Sorry po sa salita ah, pero ito ho coming from the heart. Saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha ninyo? Sa gitna ho ng anomalya.
Ang kapal ng mukha nyo!
Na trilyong piso, magbubuwis ka na naman. At ang iyong katwiran, kalusugan namin. Nanyo. Itong uh, <clears throat> tungkol dito po sa mga health facilities nito.
Inaabangan ko rin yan eh.
Pero bago po ito at uh, ang ating mga importante mga mensahe, ako yung magpapasintabi lang, girl, ha?
Mm. O sige.
Kasi kinikilabutan ako dito sa balitang ito eh.
Mm.
Uh, hindi po naman lahat ha, at ako po'y humihingi ng pangunawa sa baka po masyadong masakit na salita, no? Kayo ba'y na, kayo ba'y talaga bang walang, talaga bang sukdulan ng kawalanghiyaan ninyo? Mawalang galang lang po, ah. Sorry po, hindi naman sa lahat. Kayo ba'y manhid? Kayo ba'y walang pakiramdam? Kayo ba'y insensitive? May, nagpapanukala ngayon na naman ang Kongreso. Napatawan po ha, ng mula anim hanggang labindalawang porsyento. Kumbaga, dagdagan pa yung kasalukuyan pong mataas ng buwis, kakataas lang nito eh. Doon po mga kapatid, sa sinasabi nga na matatamis na inumin natin, okay po naman nga sana. Diba? Pati po itong ating three in one na kape. Nagtaas na po sila ng buwis dito eh. Gusto ho nilang gawin na mula twenty hanggang forty percent yung pong buwis dito. Ang adhikain nila para daw mabawasan yung kumukonsumo ng mga matatamis na inumin. At ilagay daw sa PhilHealth yung pera. Ang ganda po ng inyong press release eh. Diba? Para sa kalusugan ng mga Pilipino. Mawalang galang lang. Ano po? Katataas lang ng buwis nito. Napakinabangan ba namin to? Eh yung PhilHealth nga, sino ba ang nag-aproba para payagan, ha? Para payagan sila Ralph Recto, ha? Itong sila D B M uh, guys.
Mm. Amen na pangandaman.
Diba? Sino ba para payagan po ang D O H at PhilHealth Management, ha?
Oh.
Naghahasain yung halos ninety bilyones na pera natin?
Mm-mm.
Kayo eh, doon sa probisyon ng G A A, binigyan nyo ng kapangyarihan ang tanggapan ng presidente. Kaya kinuha nga po eh, kung hindi pinahinto ng Supreme Court, naubos na ho sana yung halos ninety billion, di ba?
Oh, eighty-nine point nine yan. Di namin makakalimutan yan.
Di ba kawalanghiyaan na po ito sa atin? Di ba? Hindi ka ba naiinsulto? Ito nga po pinag-uusapan yung ninanakaw ninyo eh. Tapos magtataas pa kayo ng buwis? Para daw sa PhilHealth na naman. Anak ng... Saan kayo humuhugot ng kapal na mukha nyo? Sorry po sa salita ah. Pero ito ho coming from the heart.
Saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha ninyo? Sa gitna ho ng anomalya. Na trilyong piso, magbubuwis ka na naman. At ang iyong katwiran, kalusugan namin. Nanyo.
Anak ka ng pu!
Sorry girl, sa mga masakit mong pakinggan na salita, ako po'y humihingi ng pangunawa.
Nanggigigil ako eh.
Sa, sorry po ah. Oh, sa bagay, eh, pag sinabi natin kawalang hiyaan, eh, makapal na po yung mga balat nun, di ba?
Bakit?
Sobra. Eh, sa bagay, kung ikaw naman talaga eh, nakakahinga sa ilalim ng tubig, eh, kapal talaga ng balat mo.
<laughs> Buwaya yarn.
Kung, kung kaya mo huminga sa ilalim ng tubig, <clears throat> kaya ka walang, uh, di ba, kaya wala kang reklamo sa baha.
Oo. Oo naman.
Hmm, alam nyo, sandali lang po ah, oh, dito lang po, bago tayo kumambyo ho dito. Marami po sa atin, yung kape na three in one, nilalagyan na ho ng kanin eh. Pansabaw sa kanin eh. Pantawid sa gutom eh. Tapos bubuwisan niya po ng forty porsyento. Hindi ba? Tapos ang kanilang pasakalye, because they care. Sila daw po ay nagmamahal sa atin, sa ating kalusugan. Langya itong mga taong ito talaga, di ba? Niloloko na naman tayo eh.
Mm-mm.
Di ba? Hello? Gusto nyo magtaas na naman ng buwis para may manakaw na naman kayo.
Aray ko po. Mm-mm. Bato-bato sa langit.
Magpaka totoo tayo.
Oo nga, sabi mo nga kanina.
Gusto nyo dagdagan na naman ito para po ha, may nakawin na naman kayo.
Oo. Oo. Mm.
Eto,
Hashtag ikulong mandalambong. Ano yung sinasabi mo kanina?
ano alin?
Gusto niyo bawasan konsumo ng Pinoy sa sugar, pero ang dapat bawasan ay ang kanilang kupit. May tama ka.
Bawasan nyo pagiging adik nyo sa pera. Mabuti pa po yung adik sa droga may rehab. Sa mga adik na tulad ninyo, walang rehab yan.
Anak ka ng pu!
<laughs> Ano?
Sobrang on point lahat ng sinasabi mo eh.
On, sobrang on point naman talaga.
Kuhang-kuha mo. It's really on point. Kuhang-kuha mo ang gigil ng mga Pilipino. Lahat ng mga gusto naming sabihin, nasabi mo ng lahat.
Ay, sorry, ay, ay sorry po, ako yung humihingi ng pangunawa kay Ma'am Jane, ha?
Oo.
Opo, sa ating mga bossing dito.
Mm.
Pero bawal magmura, di ba?
Oo naman.
Masakit lang hong pakinggan. So, kayo pong gusto magmura, ayan, magmura na kayo ngayon.
Anak ka ng pu!
Ay, sorry talaga. Hello, mamaya po, ah. Panginoon Diyos, ito nangyari.
Sige, tuloy mo.
Ito lang, ito lang. O sige, ito ho ah, eight forty-one in the morning. Ito po. Hmm. So, nabanggit sa hearing nito hong sa, sa lower house, no? four hundred out of six hundred special health centers. Ang sabi po dito ni Asec, uh, ano pangalan niya kanina? Uh, Domingo. Ang tawag daw po dito ay Super Health Center. Wow! Ang halaga po nito ha, sa G A A, tatlo ho ito. May eight million, may ten million, may twelve million.
Ipagpalagay na po natin, inaamin ng D O H na doon sa naipatayo, ito po ay twenty twenty-three na record at C O A report ito eh. Doon po sa anim na raan, apat na raan po mga kapatid ang hindi nagagamit. Nakatenga lang. Ipagpalagay natin, girl, magkano ang kwentada mo dito? Apat na raan ito. Ipagpalagay na lang po natin na eight million ang bawat isa. Magkano to?
Kung eight million times four hundred, three point two billion pesos.
Hmm. <clears throat> Nakita po ninyo.
Mm-mm.
Tanong, sino may kagagawan nito? Ah, hindi daw po D O H. Sinasabi, insertion na naman ang karamihan dito. Ngayon lang lumitaw.
Sus, eto na.
Okay, insertion. So bakit nangyayari na walang tao? Sabi po ng D O H, kasi dapat dito ho, merong Memorandum of Understanding kung saan po naman mga kapatid, <clears throat> sasabihin po ng D O H, o sige, kami magpapatayo ng facility, bibigyan namin kayo ng gamit. Malaking bagay ito ha, health center ito eh. Pero yung tatao dyan na health worker sa L G U. Paano naman nangyari na nagpatayo ka, kung ikaw yung L G U, magpapatayo ako ng health center tapos hindi ko naman lalagyan ng mga health workers. Ito yung sinasabi nga mismo ni Secretary Solidum kahapon, di ba? Bago ka maglaan ng pera sa proyekto, yung proyekto na pag-iral, na pag-aralan.
Pag-aralang maigi.
<clears throat> So, dito mga kapatid, lumalabas na naman, opo, na supplier-driven. Meaning, basta magpatayo ka dyan, D P W H daw po ang in charge, para na naman sila makakickback doon sa kontrata. Ito na naman yun eh. <laughs> Anong, ito na bulgar na may Discaya uh, contractor din.
Merong Discaya, yes.
O,
Sangkot, sangkot nga po ang Saint Gerard Construction ng mga Discaya. According po yan kay C O A Supervising Auditor for D O H Amir Gamama. Ang unang proyekto, one hundred thirty-three million pesos, Zamboanga Sanitarium Project, na iniwan po. Pero ninety-eight percent complete naman. Yun nga lang di na tinapos. Yung uh, twenty-two point four five million pesos naman na D O H Satellite Project sa Zamboanga del Norte under Saint Gerard Construction, natapos naman po. Pero hindi ginagamit bilang health center. Ito ginagamit po bilang classroom <laughs> ng Mindanao State University.
okay. Yan, di ba? So mga kapatid, oh, magkano ang total nito?
Itong one thirty-three at saka twenty-two point four
Hindi, hindi, hindi. Itong, uh, itong apat na raan, oh, kung, kung sa eight uh, million ng isa.
health centers. three point two billion pesos. Kung four hundred times eight million.
Okay. D O H budget po ito. Ulitin ko lang ha, hindi D O H Hospital ang Heart Center.
Mm.
Pero kung pupunta ka ngayon doon para sa iyong pagpapa-opera sa iyong puso, baka ang schedule mo March na next year. Sa kawalan po ng operating room. Pupunta ka sa P G H, pupunta ka sa government hospital para sa M R I. Ang report nga dito ni Ma'am Ruth, di ba? Abril na next year, yung available slot. Sa kawalan po ng equipment, nakita mo itong mga, <laughs> hindi ba? Eh, nagwawaldas kayo ng pera eh.